Hi guys! Nasa San Fernando, Pampanga tayo ngayon. At dito daw makikita, as in M, ang pinakamalaking McDonald's. Siya ay nasa capital town ng San Fernando, Pampanga. Kaya titignan natin ang loob at labas. Pero syempre, dito muna tayo sa labas. Ayan ang McDonald's. Pagkatapos namin ng mahaba-habang biyahe, dito na kami. Yun nga pala, si Hilarion at si Andre. Megaworld Capital Town. Ito yung parking space nila. Medyo mainit pa. Kaya mamayang gabi pa, mas marami. Pasok tayo. Order na tayo, Hilarion. Ano orderin mo? Ayan. Turuan mo ko dyan. <laughs> Ay, syempre, pindot-pindot lang. Teka muna, malabo eh. Order na kami ni Hilarion. Select drinks mo. Ano gusto mo? Cola? Previous. Okay na. Nasaan si Hilarion? Bahala na si Hilarion dyan. Subukan nga natin akyatin to. Para sabihin natin nakarating tayo sa pinakataas. Ayan. Nako, bakante pa ngayon kasi maaga pa. Ito yung second floor nila. Baka may magbe-birthday party. So, pinakamalaking McDo nga naman, no? Ayan, ang capital town at ang view sa labas. May karitela din doon. Ayan, so the capital town. Yung dilaw na upuan ng McDonald's dito po sa San Fernando, Pampanga. The biggest. Letter M, McDonald's. Dito naman, para makita mo yung view outside. Good music. Megaworld Capital Town. Yan sa baba ng McDo. Ayan, super laki. Ayan.
Ayan pa. Silipin pa rin natin dito sa baba. Ayan. Pamilya Masaplapla. Kaluguran kaini. Malaos ko po tamasan pamisalaw-salaw. First bite sa McDonald's San Fernando. Nice. Ganda. <laughs> Oh, nakakain na tayo sa biggest McDo. So, punta na rin kayo dito at order na kayo. Ano yung order niya, McDo? McDo.
Yes, sir. Burger.
Ano yung ano?
Ay, Dre. Dre.
Pero maganda siguro sa gabi, no? Mas mailaw, no? Thank you for watching.